gagawin po natin ang isang maayos na magbibigay po ng tulong hanggang sa atin pamahalaang aluso ng pamahalaang lungsod ng Maynila. At sa atin po, mga kasamahan, pakiusap lamang po na medyo gerli-gerli muna po tayo ng sagunan po ay makita rin po ng na mga nasa likod at ang ating kong buging vice mayor, Richie Atienza at Yorme Isko Morena de Magosa. At syempre, maraming maraming salamat po sa ating kong buging na punong guro dito po sa Vicente Lime Elementary School. Ayan, ulo muna po tayo, mga kasamahan po natin. Mga kapatang, kerni-kerni muna po tayo. Uh, medyo pagkakayari po, ay medyo upo-upo lang po tayo para po ano, uh, makita rin po nila ang mga nangyayari dito sa harapan. At saka pagkakalaw po ito, ipigilin rin sa inyo ang ating ama ng lungsod ng Maynila. Pala. Magandang araw sa inyo. para kayo hindi nasunugan ha. Eh, kami ni Vice Mayor uh, C. Atienza at ang inyong mga kusihal na nandito. Dito ang ating si Jesus Tagapardo Pardo, Eric E. Anieva, si kusihal Irma Alfonso, Junior Ibay, si Joaquin, at ang ating mahal na congressman Ernest Dionisio. At sino ba binata rito? Sino, sino binata? May binata ba? Ay, isa lang. Ay, wala. May asawa na ko. Si Chi si, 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 si. uh, Ang Vice Mayor Chi Atienza. May... Una, ha? Salamat sa Diyos. Buong pa pamilya. Yung mga naipundar nyo, naubos. Kaya sana, maging takdang aral lalo na sa mga lalaki ha, na nandito nagtatangso kayo ayan, natangso tayo lahat dahil lang sa kapabayan kalalaman mari ng isang tao libu-libong pamilya ang napektuhan kasusunog na kayo, May nanakawa pa kayo ng kapitbahay niyo gusto nyo ako lagay ko? Ha? Gusto nyo masayin ko? No? Susunog na, ninanakaw pa yung war nyo. Eh paano kayo makakabalintagad kung titirahin natin yung mga tanso na yun? Pwede ba tayong babalik na walang kuryente? O, oh, magkakakuryente pa pag walang wire? Eh ba't yung tinitira? Oh, tayo rin tayo rin ang nawalan. Tayo rin, ha, ninakawan natin ang ating mga sarili. Ganon ang mangyayari. Pero wag kayo magkalala, nahoyo na yung dalawa. Kaya yung mga nasa video, tago na kayo. O, oh, sige. Oh, tingnan natin ha, ito yung mga nanay, mga tatay. Gusto nyo bang ikulong ko yung mga nagnakaw ng wire sa inyo? Para sa kamay ng gusto. Di ba sarap po niya tan? Hindi totoo lang. Ang hirap na nga ng buhay natin. Di ba? Hindi nga natin alam kung kailan tayo makaka-recover. Yung pagbalik lang na maging maayos tayo, may kuryente ulit. Kahit pa paano, may electric pan si Bunso. Yung nanay ko, yung tatay ko, may dad na. Yun ang kailangan nyo isipin, mga kabataan, ha? Hindi piesta pag may sunog. Kaya sana maging aral yan. O pero salamat sa Diyos. At least buhay tayong lahat. Tama ba? Ang sosyal ninyo, ang bombero ninyo, helicopter. O pero kundi dahil sa Department of Defense, sa Armed Forces of the Philippines, sa Office of Civil Defense, at sa Air Force, malamang, nauubos tayo lahat dun. Tama ba? Mas mabilis sa patay, hindi na lumaki. Hindi na natin nadama yung iba nating kapitbahay. Palakpakan natin sila. At marami salamat sa Bureau of Fire, sa mga fire volunteers, sa mga medic na umaten. Palakpakan natin sila. Doon man lang sa palakpak natin, may pakita natin yung pasasalamat natin sa effort nila. Sa lahat ng tumulong, palakpakan natin sila. O ngayon, mayroong hinanda ang national government. Nakita nyo to. Sa DSWD yan. Galing sa kanila yan. Yung karton, chicha. Yung box sa plastic, paglulutuan ng chichichay natin. Meron kayong kaldero. Huwag nyo nang alumin ng inyong manu, ha? Hindi <laughs> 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 talaga kayo makakalusot sa akin, eh. Pare-parehas e, naman tayo ng buhay nung araw, eh. O, meron kayong kaldero. Kawali. Pinggan. Baso. Kutsara. Tinidor. Handog ng DSWD sa akin. <laughs> Model si Julio. Oh. Magkano kilo alumin ngayon? <laughs> Mahal na kasi kilo ng taso eh. Ay, hindi, yan, kalong. O, oh, masaya ba kayo sa aming mga ano, social worker? Masipag? Nakakain kayo agad? O, oh, palapakan natin yung ating mga social worker. Mga teacher teacher natin. O, oh, ayan, mga puyat yan. Ayun, may mga asimpat, mga teacher. Ayun, Hello? At sa ating principal. O, oh, pasamantala natin nagagamit ang eskwela. O, yan ang mga tumulong. Kasi hindi ko naman kakayanin mag-isa. Kaya ako naman yung binabanggit, sa ganitong paraan man lamang, maibigay ko rin yung kredito sa kanila. Yan ang mga kasama natin. So, ngayon naman, nandito kami, o, oh, ang inyong pamalang lungsod. Medyo masakit pa yung baga ko. Sama pala ng uso ngayon, no? O, na, na nasingot ko lahat kapon, eh. Para ako totoo, Joyce, Masakit sa baga. O, pero hindi yon. Kaya ako nagpunta kasi ayaw ko nang lumaki pa. Kaya we put things in order. O? So anyway, sana sa ating mga kapolisyahan, palapakan din natin dahil nahuli ang mga tulongis. At huhulihin pa. Ah, lipat na kayo. Pag nga kayo sa video, ay, ng mga nasa bubong, may dala pang plies eh, no? Oh, kakasunog niya eh. Sunogin ko kaya kaluluwa niyo, eh? Oh, eh, anyway, magbago na kayo. O oh, but anyway, nandito kami ng inyong pamalang nusod. 865 families. Para makabili kagad kayo ng dos por dos. Gusto niyo ba bumili ng dos por dos? Talo nyo sa tulongis, ha? Yero! Plywood! Gamit! Panty! Bra! Wala na lahat, no? oh, kompleto na. Sunog na. O, oh, hindi. Pinasasaya ko lang kayo. Pero sa totoo, yun naman talaga ang totoo. Naubos lahat. Oh. Mabawat isang pamilya tatanggap ng galing sa siyudad ng Maynila. 15,000 pesos. Okay? Mag-iingat kayo. Mahal namin kayo. Ulitin ko, ha? Ulitin ko. Di bali tayong mahirap. Huwag tayong maging dugyot. Di bali tayong mahirap. Hindi natin kailangan maging magulong komunidad. May karapatan ng bawat tao mamuhay ng panatag at malinis. Araw-araw ko na lang nililinis yung lugar nyo. Kung po pwede ba, huwag na kayong nagtatapon sa gitna ng island. Pwede ba? Doon na lang sa bakita. Tapos darating yung truck. Pwede? Kasi dumana naman ako kanina. Ang dami na namang syarong kuneta sa island. Balutin mo ako. Oh, mga pinagbalutan ninyo na suman. Dugudon na naman. Hindi, ilagay nyo na lang sa kanan. No, kasi, pag nasa kanan ng basura, dadaan ng truck, hindi ko maabala yung mga dumadaan sa arten. Okay? Kasi gusto ko maging tahimik yung lugar nyo. Gusto ko maging malinis yung lugar nyo. Kahit na mahirap tayo, gusto ko malinis yung lugar ninyo. Maaliwalas para sa inyo, hindi para sa akin. Kaya tulungan niyo kami. Itong ginagawa namin para sa ating komunidad. So muli, may awa ang Diyos. Okay, mawawala ng pag-asa ha? Makakaraos din tayo. Makakatabi din tayo. Naniniwala ba kayong habang buhay, May? Habang buhay, May? Ano yun sa Pag-asa. Oh, totoo naman. Lá de meia hora,